Guys, uh, good morning, good morning sa inyo lahat. Nandito naman ngayon si Papa Lon, nakabalik naman dito sa Manila Bay, dito sa Phase three. Ayan, ang atin dito yung water plant, uh, water treatment plant. Ito, yung nagsasala ng mga maruruming tubig bago ilabas sa dagat na napakaganda, malinis. Ayan. So, ang ganda na oh. Ayan mga guys. Ang ganda talaga. Ayan. Yan yung mga nagsasala ng mga dumi. Tapos uh, bago ilabas yan sa dagat, malinis. Kasi uh, tawag dito yung water treatment plant ang kwan yan. Yan ang mga tagasala ng mga maruruming tubig. Kasi kung pupunta sa dagat kasi yan ang tubig, mga hindi, hindi nagkakaroon ng water treatment, mamamatay yung mga shell, mga isda. Kaya ganyan ginawa ng ating gobyerno, nilagyan ng water treatment para malinis ang tubig pumunta doon sa dagat. Yan ang tagasalo para maganda, diba? Yan oh, dito tayo sa Manila Bay, Phase three. Ngayon guys, uh, maglalakad-lakad lang tayo dito. Kasi nakabalik naman dito si Papa Lon, nandito ngayon sa Phase three. Galing tayo dyan. Dyan ako nagsimula, dyan ako nag-umpisa pag-video. Ayan. Galing ako dyan, tumawid na ako. Galing ako sa Quirino, doon sa L R T. Ngayon papunta tayo doon sa Phase two. Eh, pakita ko lang sa inyo yung kagandahan dito ngayon. Ayan, yung mga view dito ngayon, oh. Walang traffic. Di ba? Ito yung kagandahan. Mahigpit na pinabawalan na bawal maligo. Ayan. Ayan mga guys, oh. Yung uh, view dito sa Phase three. Ayan, napakaganda. Ito yung view ngayon dito. Ayan, ang Roxas Boulevard, City of Manila. Ayan. Ang ganda. Ito yung mga buya, kala mo basura, hindi mga buya kasi yan mga guys. Ah, pinapalutang yan doon sa gitna.
Ayan o. Okay, punta naman tayo dito sa kabila mga guys. Ayan. Morning, good morning sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Kaya mga guys, basta abangan nyo lang guys ha, pag nag-trekking na tayo, diyan na magsisimula sa pag uh, kasi Papa Lon. Pagbigay ng kahit pa tatlo, tatlong uh, tatlong bigay sa isang linggo, tatlong beses na magbigay, but um, isang linggo. Kasi guys, ah, nakakaya naman sa inyo kasi dapat itong April na sana ako nakapag-umpisa. Kasama ko sa iyo, mag-iina ko sana. Ang problema nga, namatay man yung aking bayaw, kaya yung pera na ipon-ipon ko, nagamit ko na lang. Kaya pag-iipunan ko muna. Kaya ang kuwan ko na lang, suggest ko na sa sarili ko, ah, tawag dito, yung pag nag-trekking na ako, saka ko na lang magbibigay. At uh, pala yun, sa birthday ko, sa sunod na buwan, ay magbe-birthday na ako sa June twenty. Ay baka makapamigay tayo, makabigay tayo ng konting pagkain dito sa ating mga dinadaanan. Nakikita ko kasi yan dito guys, daming nagugutom. Mal- kasi ako malambot yung puso guys. Malambot yung puso, malambot yung puso ko kasi uh, siyempre mahirap din tayo, hindi man tayo mayaman. Kaya naintindihan din natin yung gutom na tinatawag. Kahit makabigay lang tayo dito ng mga konting na magpakain sa kanila. Yan muna siguro ang gagawin ko sa uh, birthday wish, uh, sa birthday ko. Na kahit konti lang makabigay tayo ng pagkain sa ating mga kababayan dito. Ayan. Kasi masarap na nakakatulong ka sa mga kababayan mo dito na wala talagang uh, mapuntahan. Sabi building mga guys, oh, yan, taas. May bilis pa nagsasakay ngayon. Kaya mga nagluluto dito. Kaya lang ang kanila nagtitinda rin dito. Ganda mga guys kasi malinis pa rin yung kapaligiran dito. Uh, ayan, walang, hindi nagkakalat yung mga basura dito, may nagwawalis. Kaya lang makikita nyo lang, mapapansin nyo, medyo kalbo ngayon yung mga halaman dito. Gawa nga ng sobrang init. Ayan, namamatay yung mga halaman dito. Kaya nakita nyo naman, medyo kalbo.
Lakad-lakad muna tayo dito. Ang ganda ng mga view kahit naglalakad ka dito. Ang ganda ng view. Dito naman makikita mo lang mga dahon dito, yung mga nagkalaglagan. Yan, ito, namulaklak pa yung halaman, no. Ang ganda mo guys, pakita natin sa inyo. O, di ba? Isa pa, oh. Namulaklak din siya, oh. Ayan mga guys, oh. Ganda. Ayan mga guys, nandito na tayo sa phase three. Ayan yung mga view dito. Napakalinis, ang ganda, oh. Maliwalas. Ayan. Ang ganda. Ganda ng view dito ngayon. Oh, napakalinis. Mali malinis ang uh, dinadaanan natin ngayon. The beach, ang ganda. Wala kang masabi na uh, napakaganda ngayon. Ayan. Ayan mga guys, oh. Kita nyo man mga view dito. Kahit tatawid tayo guys, pero kasi uwi na ako. Mga guys, uh, tatawid na tayo dito. Wala na. Ayan. Kasi pauwi tayo. Malinis na malinis ang dinadaanan. Ayan, ang ganda. Walang tawag dito. Walang tubig na bumubuga ganyan dito sa fountain. Ayan. Ganda. Ganda ng ano. View.
Okay guys, uh, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber natin. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. Hanggang dito lang muna. Maraming salamat talaga. Bye bye!